Hey Nate, don't, don't spill.
Ah, ganun na. Ganun na ba?
So I could do it live for
Hanap ka ng malakas na signal. Mahina ba yung signal? Ba't naka-wifi ako eh. Paano, paano? Paano yung song?
Paano yung song?
<laughs> Natey Moy! Thank you, Ate Pia, sa ship. Ang ingay ko pala. Boss, tips sa dance performance.
Let's play background music for Aces.
Basta ang masasabi ko, be confident. What song is that?
I don't know. <laughs> Eu- Europa? Hi Aces, could you... How long have you live now? One hour, eighteen minutes?
Ay, ganun. Oh, may live ka din mamaya, di ba?
Yeah. Seven pa.
Guitarist.
Goodbye.
<laughs> Sumuko agad. Thank you, Eddie Mark, sa good star, sa gold, gold, good star talaga. Gold star.
Hindi ko lang, hindi yung, di ba, pinutol namin. Yung putol na ano.
Thank you po, Eddie Mark.
Oo.
The guitarist Natey Boy.
Ah, parang ako paano mag-borrow sa part. Tapos yung distribute evenly naman.
Isang acoustic performance. Sumuko na po agad eh, yung guitarist natin.
So, parang kasi pagbaba ko, parang, yung palalagay sa parts ko eh.
<laughs> Ako hindi ako marunong mag-gitara. Pero gusto ko matuto.
Ano naman yun, parang
<laughs> Thank you, Levi! Levi Noel, maraming salamat. Thank you, Dax.
wala yun, wala yun. Sa akin, structurally, conscious lang pagka nag-tolerate.
Turuan kita, pare. Sige, pare. Turuan mo ako, pare. Thank you, Balakit ni Jello. Thank you, Ate Pia. On cam naman. Naka-on cam ako ah. Di ba ako kita? Hindi na naman ako kita. Update niyo yung Kumu niya. Ayan, yung yung mga ano, yung mga hindi pa nag-update ng Kumu, i-update niyo na kasi pag di naka-update, hindi talaga makikita yung video. Parang ako kanina. Nung hindi ako naka-update, naka-on cam ako pero naka, naka-black screen lang daw. I-update nyo na.
Kita na, kita ka namin kahit singkit ka.
Uy, ikaw yung stylist, tinatanong mo.
But hindi ba parang baliktad yon, Tita Sam?
Ayan, ayan.
Ako dapat yung makakita kahit singkit. <laughs>
Nakakaalam.
Thank you, Balakid ni Jello, sa swerte, panalo.
Kailangan ano, ano ba plano mo?
Oo, di ba? Tita Sam naman eh. Thank you, Jello Pards. Thank you, Naira.
Ano yun?
Mahina ba signal ko?
Ano, cancel mo muna. Kasi next time na naman, hindi na naman matatapos this week.
O dahil hindi lang naka-update yung iba? Ah, okay naman.
Ikaw, sabi, ikaw, take one for the team.
Malakas din kasi ulan eh, kaya siguro mahina yung wifi.
<laughs> Hindi, joke lang.
Pero full bar naman yung wifi ko.
Ano ba? Hindi, ano ba sentiment ko parang ano ba, ano?
Thank you, Ate Pia, sa Pot of Gold.
Hindi ko na baka nag-rant sa
What time ang Kumu?
sa akin naman, kasi ganito na naman sa kanya.
Hanggang what time po? Hanggang ano lang po ako.
Yung sinuggest ko na i-compile sa C P U, yung album ni Kurt.
Hmm, before six kasi meron stream din si Jello.
Ay, yung album ni Kurt, yung album, yung mga songs ni Kurt, album.
Actually, magkakasunod kami. Si Mickey, ako, tapos si Nate, tapos si Aki ata.
Siyempre, nagtanong kay Kurt, ano magandang itsura ng kasi marami ka naman alam na K-pop aesthetic mo. It's wow, kasi Kurt.
Hina ng signal mo.
Tapos naisip ko, may, may parang branding ka na ganyan, uh, dapat ganyan yung pati yung video.
Okay naman daw po yung signal. Baka yung mga hindi pa nag-a-update, hindi nakikita, hindi ako nakikita sa video.
Ayoko mag-judge.
May quiz kami sa GenMath. Ay, nag-GenMath na kami before.
Okay na ito.
Hindi ko na yan tinetake na yun.
Hindi yung sa ano.
Ang next sa akin, si Jello. Tapos si Nate.
Okay.
Okay ka ba sa math? Oo, favorite ko yun.
Yeah, yeah, actually, yun yung concern ko actually. So, kung ano, dapat ma-coordinate. Alam niya.
four plus four. Secret. Baka, baka naman malaman mo. Ako lang nakakaalam. Thank you, Alexander Yuna sa Four Leaf Clover. Hindi dapat natin pinag-uusapan ng math, Dax.
Hindi, na-mention ko yun, parang sabi ko, oh, yung visualizer ko, yung kailangan kailangan naglalakad lang.
Best subject ko, math. Appear tayo dyan, Dax.
Yun yung sabi ko.
Favorite ko talaga math.
Hindi ko sinabi na kailan, kung kailan.
Matulog. <laughs>
Dahil yung una ko pa, inayos ko pa nga yung calendar.
Favorite niyo siguro yun, no? Math.
Oo, okay naman. Okay naman sa akin yun, parang visualizer ni Ako actually bigyan ng
Favorite niyo matulog. <laughs>
Pero yun nga, kung meron tayo ano, kung meron
Alam nyo, mahirap lang talaga yung math kapag hindi ka nakinig sa discussion, lalo na pag yung may mga yung may mga formula. Kasi minsan naman may mga kailangan ng calculator eh. Kailangan mo lang makuha yung kung paano yung process, paano mo isosolve.
ano ba yung
Kasi pag di mo na, hindi, hindi ka nakinig doon, wala.
Hindi ba siya?
Eh usually pa naman pag math, di ba? Ang pag chinechekan niya ng teacher, hindi hindi yung sagot lang. Kailangan pati yung pati yung pati yung kung paano mo sinolve.
Hindi kasi yung inasikaso niya. Bakit yun eh? Parang
Kasama yun doon sa score. Kasi mahahalata nila tas mali yung <laughs> makikita nila tama yung sagot mo tas mali mali yung computation mo. Eh di nangopya. Oo, walang formula.
hindi, ang kwento na lang yun yung concern. Ano yun?
Di ba pag mga exam, di ba pag mga exam ano, yung usually yung binibigay yung scratch paper, hindi yung sagot lang sa ano, yung nasa yellow pad.
Tapos sa akin lang, parang medyo critical lang for me kasi mga attempts niya to two months, parang hindi nakaka-
Thank you, Reconnect.
gagawin.
Ah, sino daw mauuna, ikaw o si Nate?
Saan?
After ko. Ikaw, di ba?
Saan?
Sa Kumu.
Ah, ako muna.
Ayun, gagawin sa t-shirt.
Si Jello nga daw muna. Tapos si Nate.
One hour lang ako.
Yung t-shirt, may gusot-gusot pa dito. Parang gano'n lang, parang, ano ba talaga pinili mo?
Tama nga yung sinabi ko. Thank you, Eddie Mark.
Hindi mo nakaayos yun, ano, hindi man lang gigilid pa, di ba?
Pwede, Mark.
Ba't parang <laughs> galit ka? Hindi, nag-e-explain lang, guys.
twelve noon.
Alin?
Oo.
What time po si Kuya Aki? Baka after ni Nate. Hindi ko sure eh. Ang ganda ng toys ni Pab.
Natawa na kasi, papatabi ko si girl.
Ah, ayun.
Tapos parang, ano, ano ba, maganda po? Kasi tapos, nakita niya sa akin yung picture ni Rafi sa fourth floor. Ano, pwede rin na, di ba? Tapos, pero, hindi na, hindi ko na, ano ba babae dito?
Ay, alam, ang galing nito. Tignan nyo. Papakita.
Hindi ba dapat problema ano? Pagtanong lang siya.
Tapos, Bini.
Pero kasi kahapon, nagawa ako ng
Na, na, na. Yung mga song ng Flip Music.
pero syempre, parang
Biglang liko.
I mean, lalaki na. On my way. On my way.